Ang sabi sa Biblia, at sa gayoy, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at magsisitagoy ang lahat ng angkan sa lupa. At makikita nila ang anak ng tao na paparito sakay ng ulap na may kapangyarihan at kaluwalhatian.
Amen.
Sinabi niyang ang anak ng tao ay may kapangyarihan at kaluwalhatian at paparito sakay ng ulap.
Oo.
Pero hindi pa nangyari ang penomenang ito. Walang nakakita nito.
Oo.
Paano mo nasabing nagbalik na siya?
Mismo.
Amen.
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 Sinabi ng Panginoong Hesus, pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, ay magdidilim ang araw, mawawala ng liwanag ang buwan, malalaglag ang mga bituin sa langit, mayayanig ang kapangyarihan ng langit. At sa gayo'y lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa. At makikita nila ang anak ng tao na paparitong sakay ng ulap na may kapangyarihan at kaluwalhatian. Malinaw na nakasaad sa propesiya ng Panginoon na pagtapos na ang malaking kapighatian, paparito siya sakay ng ulap.
Totoo ba yun?
Totoo ba yun? Kailan pa kaya ito matatapos?
Kung hihintayin niyo lang siyang sumakay sa ulap para kunin kayo, mauuwi sa wala ang inaasam niyo. Masasadlak lang kayo sa mga sakuna at maparurusahan.
Maparurusahan?
Kayong lahat isipin niyo to. Ang pagbabalik ba ng Panginoon ay tumutukoy lang sa kanyang pagbaba matapos ang malaking kapighatian?
Siguradong ang Panginoon ay babalik sakay ng mga ulap.
Oo nga, meron ba?
Talaga bang may iba pang paraan?
Oo nga, meron ba?
Ipinropesiya ng Panginoong Hesus na hayagan siyang paparito sakay ng mga ulap. At ipinropesiya rin niyang babalik siya bilang anak ng tao at palihim na bababa.
Palihim na bababa?
Palihim na bababa?
Hindi ba siya paparito sakay ng ulap?
Kung babasahin natin ang mga salita niya, malalaman niyo ang ibig ko sabihin. Sinabi ng Panginoong Hesus, pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, lumabas kayo't salubungin siya. Anong tinutukoy ng mga salitang ito? Paano ito dapat matupad?
Hindi ko talaga alam.
Ako rin, hindi ko alam.
Isa pa, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririyan akong gaya ng magnanakaw. At hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako. Narito, ako'y nasa pintuan at tumutuktok. Sino mang duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Gaya ng kidlat na nagliliwanag sa isang panig ng silong ng langit hanggang sa kabila, gayon din ang anak ng tao sa araw niya. Datapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito.
Amen.
Ang mga propesiyang to ay mga salita ng Panginoon. Kaya paano dapat matupad ang mga ito?
Oo nga, anong nangyayari?
Lahat ng sinasabi ng Panginoon ay matutupad. Walang ni isang hindi matutupad. Pwedeng maglaho ang langit at lupa, pero hindi ang mga salita niya. Malinaw ito sa lahat.
Oo, ang Panginoon ay tapat. Mismo.
Bakit? Iba-iba ang mga propesiya tungkol sa pagbabalik niya. Paano nga ba siya babalik? Oo, tama.
Hindi tama ang maniwala lang na babalik siya sakay ng ulap. Para kasing nililimitahan natin ang pagbabalik niya.
Oo.
Ito nga'y misteryo. Mahirap ipaliwanag.
Totoo yan.
Ang mga propesiya tungkol sa anak ng tao ay tila di tumutukoy sa pagparito niya sakay ng ulap. Mukhang tinutukoy ng mga ito ang pagbabalik niya bago ang malaking kapighatian.
Oo, posible yan.
Oo.
Tama.
Posible yan.
Posible yun.
Noon may mga eskolar ng Biblia na nakapansing binanggit ng mga propesiya ng Panginoon ng dalawang pamamaraan. Una, palihim na pagbaba, at pagkatapos ay hayagang pagbaba.
Una, palihim na
Una, palihim, pagkatapos hayagan.
Palihim, pagkatapos hayagan.
Sa palihim na pagbaba, ang anak ng tao ay nagpapakita bago ang kapighatian. Ibig sabihin, magiging tao ang Diyos bilang anak ng tao, magpapahayag ng katotohanan at hahatol simula sa sambahayan ng Diyos. Ibig sabihin, nagpakita at nagsimula ng gumawa ang makapangyarihang Diyos.
Yung pala ang ibig sabihin.
Araw-araw ako nagbabasa ng Biblia.
Palihim munang bababa ang Panginoon bago ang kapighatian. Tapos ay hayagang bababa sakay ng ulap.
Tama.
Pag ganito ang pagpapaliwanag, wala nang kontradiksyon.
Oo nga, naaayon ito sa Biblia.
Oo.
Kung noon pa tayo nagbahaginan, mas maaga nating naunawaan.
Oo nga.
Para yatang mga sermon na kidlat ng silanganan ang pinag-uusapan nyo.
Oo nga.
Sabi ng pastor, huwad ang mga patotoo tungkol sa pagbabalik niya.
Amen.
Amen.
Lahat ng patotoo na siya'y nagbalik na nagkatawang tao ay mali.
Amen. Nangangaral ka ng kidlat ng silanganan.
Alam kong may mali sa tinuturo mo. Kung nangangaral ka ng kidlat ng silanganan, umalis ka na. Naniniwala lang kayo sa isang tao. Huwag tayong makinig sa sermon nila.
Oo nga, tama!
Tama. Naniniwala sila sa tao, sa Panginoong Jesus tayo manalig.
Amen.
Teka. Pwede ba? Huminahon kayo. Magkakapatid tayo kay Kristo. Maging mahinahon tayo. Sige na, umupo ka.
Oo nga, umupo ka na.
Umupo ka na.
Makinig ka.
Umupo ka na lang at makinig.
Natutukoy niyo ba ito ayon sa denominasyon? Bawat denominasyon ay may mga taong may pagsang-ayon ng Diyos. Masasabi mo bang ang sa inyo lang ang may pagsang-ayon ng Diyos? Di sinabi ni Jesus na maghiwalay tayo ng denominasyon. Sinabi niyang mahalin natin ang isa't isa.
Oo.
Kung nauunawaan niyo ang Biblia, ayos lang na maging mapanuri. Tuklasin natin to ng sabay. Makinig tayo sa nagsasabi ng naaayon sa katotohanan.
Oo.
Kung tingin ninyo di naaayon sa Biblia ang tinatalakay ko, pwede tayong magbahaginan.
Oo. Tama ang lahat ng sinabi ni Brother Shu. Huwag nating tukuyin ang sermon ayon sa denominasyon. Sa aklat ng pahayag, nagsalita ang Diyos sa 7 simbahan. Hindi siya nagsalita sa isang denominasyon lang.
Oo nga.
Sang-ayon ako roon.
May sinasang-ayunan ng Diyos sa bawat denominasyon. Kaya huwag tayong mag-alala kung saan denominasyon siya kabilang. Hanggat may liwanag ang pagbabahagi niya at naaayon sa katotohanan, anong masama sa pakikinig dito? Ituring natin itong mabuting bagay.
Tama siya. Mabuting bagay to.
Oo nga. Maganda ang pagbabahagi ni Brother Shu.
Tama, may liwanag dito.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kinikilala ng mundo ng relihiyon na ang Panginoon ay hayagang paparito, di siya babalik ng palihim. Walang sino mang makakaunawa sa propesiya niya sa pagparito ng anak ng tao. Maraming beses na ipinropesiya ng Panginoong Hesus na ang pagbabalik niya'y magiging bilang anak ng tao.
Maraming beses?
Ganon karami.
Sinasabi nito sa atin na sa pagsalubong sa Panginoon, ang susi ang salubungin ang anak ng tao. Kaya kapag palihim siyang bumaba, anong gawain ang pinarito niya?
Oo nga, anong gawain?
Ipinropesiya ng Panginoong Hesus. Maraming bagay pa akong sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon di niyo matitiis sa mga to. Kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili. Anumang bagay na marinig niya ay kanyang sasalitain at kanyang ipahahayag ang mga bagay na magsisidating.
Amen.
Isa pa, sino mang nakikinig sa aking mga pananalita at di maniwala ay hindi ko hahatulan. Hindi ako naparito upang humatol, kundi upang iligtas ang sanlibutan. Siya na nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga salita ay hahatulan. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya ihahatol sa huling araw. Ang Amay hindi humahatol, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang paghahatol. At binigyan siya ng autoridad na humatol sapagkat siya ay anak ng tao. Amen.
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 Sabi ng Panginoong Hesus, paparito ang Espiritu ng katotohanan at gagabayan tayo sa katotohanan. Ano kaya ang tinutukoy nito?
Hindi ako sigurado.
Tinutukoy nito ang pagbabalik ng Panginoon na nagkatawan tao na nagpapahayag ng katotohanan at gumagawa ng paghatol.
Gawain ng paghatol?
Bago ang kapighatian, gagawa ang Diyos ng isang grupo ng mga mananagumpay. Tapos, sisimulan niya ang malaking kapighatian. At kapag nawasak na ang mga kaharian ni Satanas at natapos na ang kapighatian, hayagang magpapakita ang Diyos sa tao. Kung hihintayin ng tao ang pagparito ng Diyos sakay ng ulap, mapapalagpas nila ang pagkakataong madalisay.
Tinutupad nito ang pahayag 1, Kabanata 7. Narito, siya'y pumaparitong nasa alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsiulos sa kanya. At ang lahat ng mga angkan sa lupay magsisitagoy dahil sa kanya. Gayon din siya nawa. Amen.
Amen.
Bakit tumatangis at nagangalit ang ngipin nila? Hindi ba dapat matuwa ang mga tao pag natunghayan nila ang pagpapakita ng Panginoon? Kung di sila natutuwang makita ang Panginoon at tumatangis at nanggangalit ang mga ngipin nila, patunay ito na daranas sila ng kasawian.
Ganito pala matutupad ang propesiya.
Kung sasalubungin lang natin ang Panginoon, matapos ang malaking kapighatian, pag pumarito siya sakay ng ulap, masyado nang huli yun.
Huli na nga para magsisi.
Oo nga.
Tama ka. Ang mga kumukondena sa makapangyarihang Diyos ay maparurusahan. Hindi tayo dapat maging ganon.
Teka, ibig sabihin, ang mga sumasalubong lang sa pagbaba ng anak ng tao ang may pag-asang makapasok sa kaharian.
May punto siya.
Mukhang ganun.
Oo, tama ka. Napaka-ignorante talaga natin noon. Ba't di natin sinayasat ang gawain niya?
Kaya nga.
Kaya nga.
Napakabagal natin makaunawa.
Oo.
Kaya nga.
Oo.
Dapat noon pa tayo nakinig.
Sayang ang panahon.
Sana noon pa, di ba?
Brother Lee, sisiyasatin mo ba ang kidlat ng silanganan? Nalimutan mo ba ang sinabi ng mga pastor? Sa tao na nanalig ang kidlat ng silanganan, hindi ito ang pagbabalik ng Panginoon.
Amen.
Amen.
Kung patuloy tayo makikinig, talagang malilihis tayo.
Oo, huwag na tayo makinig. Paalisin dito yung taga-kidlat ng silanganan na yan.
Umalis ka na.
Ano ba kayo? Sinong mangangahas na pakialaman siya? Hindi ko maintindihan. Napakalinaw niyang nagbahagi. Lahat to'y naaayon sa Biblia. Ba't hindi niyo to maipasok sa utak niyo?
Oo nga. Ayon sa Biblia, ang ibinahagi niya.
Tama.
Oo, tama.
Isipin ninyo ito. Bakit ba tayo nananalig sa Panginoon? Hindi ba't para masalubong natin siya?
Tama.
Oo. Kung lagi tayong makikinig sa pastor at elder at hindi magsisiyasat sa tunay na daan, alam ba ninyo kung anong kahihinatnan? Masasadlak tayo sa mga sakuna, maghihintay na mamatay.
Oo.
Tama. Oo, tama.
Nananabik ba kayo sa katotohanan o hindi? Ha?
Umupo na kayo at patuloy na makinig.
Nitong mga huling taon, naghihintay tayo sa pagparito ng Panginoon sakay ng ulap. Pero hindi ito nangyari.
Oo.
Ang ating mga espiritu ay naghihirap at kaawa-awa.
Oo.
Ngayon may pagkakataon tayong makapakinig pero di niyo pinapahalagahan. At gusto niyo pa siyang paalisin. Meron ba kayong konsensya?
Hindi kayo pwedeng umasal ng ganito.
Hindi ka kumikilos ayon sa layunin ng Diyos.
Hinarap ni Brother Shu ang panganib para magpatotoo sa pagpapakita at gawain ng Diyos. Hindi ba dahil ito sa pagmamahal?
Oo, tama siya.
Masasabi kong, ang pag-eebanghelyo ni Brother Xu ay pagsasaayos ng Panginoon. Ito ang patnubay ng Panginoon.
Salamat sa Panginoon.
Amen.
Tiniis niya ang matinding paghihirap para makapag-ebanghelyo sa atin. Siya ang ating tagapagtaguyod.
Oo.
Hindi niyo siya tinanggap ng maayos. At sa halip ay gusto pa ninyong paalisin. Ayon ba ito sa layunin ng Panginoon?
Oo, huwag tayong umasal ng ganito.
Tama si Brother Lee. Dapat natin siyang patuloyin ng may pagmamahal.
Maganda man ang mga salita niya. Di kami makikinig. Sa pastor lang ako makikinig. Tara na.
Tama.
Amen.
Aalis na kami. Huwag na kayong makinig dito.
Brother Lu.
Tayo na.
Ano ba naman sila? Sinayang nila ang magandang sermon.
Napakalinaw niyang nagbahagi. Paano di nila maintindihan to?
Tama kayo.
Oo, tama kayo.
Mga kapatid, tapusin na natin ang pagtitipon, okay?
Marami pa kaming pwedeng pakinggan.
Marami pa kaming gustong marinig.
Sa ibang araw ulit. Sa ibang araw na lang.
Nakarinig ng gayong kagandang
Hindi pa ako nakarinig ng gayong kagandang sermon.
Napakaganda.